Nako, butas ang akin dal shoes. <laughs> ah! Ayun na, ko Albin.

Ako ay tinitigan pa ako. Gabok eh. Ramdam na ramdam Kasi ko. Kasi tapon pa baba. Oo so, nga. Ang bilis. Hindi pa. Sakit lamang sa tiyan. Ha? Kasakit lamang sa tiyan. Hmm. Bus bus. Ko talugan ng mga gabok sa pa ako eh. Oh. Ang sakit ng hinto ko nakabidyo. Ano ka yan? Yeah. Ang ganda din yan, o. Oo. Oh. Anong ikinaganda niya? Ang ganda ko, o. Oo. Ano yung na rin ba ako? Tal! Ang gawin, eh. Oh, Katrin, yes, guys. Kundi ni pala tayo. Pala <laughs> oh, kundi ni mo, do? Oh, Sister my God. Oh, yung gusto ka na oh Oh, dude. <laughs> Kakabura. Oh, oh, oh. Kung oh, dito pala tayo nakatira, okay. baka nalibutan lang. <laughs> uh Oo. -oh. Anong nasabi sa ating experience? ito? Experience. Ikaw, ayos naman. ay Ikaw. Ikaw. Hindi yeah, nga lamang nakarating sa tokto Oo oh, hindi nga natin. Hindi na tayong piknik eh. Hindi <laughs> mo tayong dalang pang piknik. Kaya nga, mo lang dalang pang latag eh. Dapat pala mo. sa natin yung Oo nga. Dapat tayo, pipicture na kita rito. Nakapang hinayang. Kunti-kunti. Oo. Oh. Isay, Ngir -ngir. <laughs> Ay, kasi parang, kasi, ngir-ngir. Oo, okay. Oo, oh, okay. <laughs> oh, okay O, ikaw naman, little Ben. Ngir-ngir.